Good morning, mga master. Hunting na po tayo ngayon, master. Dalawa ang dala ko kasi para magaling, para madali itong magaling kasi hindi pa to masyadong magaling, mga master. Ito, pangati kong si Udi. Udi ang pangalan nito, master, kasi ang nagbigay nito tiyuhin ko na nagpangalan ng Udi, kaya pinangalanan ko rin ng Udi ang pangati ko. Oh, tuktok dito, mga master. Ang isa si Junjun. Junjun ang veterano ko, mga master. Sana makahuli tayo ngayon. Okay, update lang, mga master, no. Let's go. Handaan namin. Daming humuhuni. Sana makahuli tayo ngayon, mga master. Kasi walang araw na nagpapakita. Makulimlim ang panahon. Ko, mga master, na si Udi. Ginamitan ko ng pulot para may huli, para matapang. Update lang mo, mga master. Tayo, mga master, si Udi, mga master, ang nakahuli dito sa pulot na dumapo. Good. Ayan, mga master, nakahuli naman tayo, pangalawang huli. Isa kay Junjun at isa kay Udi.
Yun. Nakahuli tayo. Kahuli tayo ng isa na si Junjun. Ang dami pang humuhuni. Aron. Huli tayo. Yan. Nakahuli tayo, mga master. Na si Junjun. Kaya let's go.